Naku guys, wala na namang hangin guys, oh. Wala, flat na naman. Wala na naman hangin yung gulong guys. Ito kasi guys, yung malaki kong problema guys, oh. Flat na naman, oh. Dinala ko na to sa ano, pinalinisan ko na tong kanyang kanyuto. At saka pinalitan ko ng kanyuto at saka ito pinalinis ko na to guys ng dalawang beses. Pero ngayon guys, flat na naman. Alam mo guys, nakakaumay na pumunta sa ano, sa gasoline station para magkarga ng hangin. So ang gagawin ko ngayon guys, meron kasi akong manual na pump, kaso guys, sira. Ito guys, oh, sira oh. Yan, sira. So gagawin ko, ayusin ko na lang to. Kasi guys, naumay na ako pumunta guys sa gasoline station at magkarga ng hangin. Nakakaumay na. Weekly na lang ako guys nagpapakarga ng hangin. So ngayon, gagawin ko, ayusin ko na lang to. Para magkarga ako ng manual. Kasi okay naman mag-manual guys eh. Dito-dito lang naman ako nagtatrabaho, malapit lang naman. Tapos palagi lang naman ako, halos kadalasan ako lang naman mag-isa. So okay lang naman kahit kunti lang hangin niya. Okay, susubukan ko muna to guys. Oh. Ito guys, oh. Nakakaumay ka na ha. Okay, na. Ayun, nakita. Ayan, nako. Ayun, wala na, tanggal na. Tanggal na talaga guys. Butasan ko kaya to guys. Pero itong hose guys, mahal din tong hose guys ha. Pag bumili ka nito guys is 250 yung per meter nito. So hindi pwede na butas-butasan mo na lang kaagad kasi nga sayang din yan. Lalo na pag wala kang pera ha. Ito muna. Subukan ko muna to kung pwede ba tong diskarte ko. Eh kasi nakakaumay nang pumunta sa gasoline station. Ito na guys. Eh ano ko na lang muna ng ano guys oh. Nilagyan ko lang muna ng alambre para maano mapasok diyan sa ano. Oh. Pwede na to siguro guys.
Ayan guys, gumagana. Bilisan. <laughs>